Good morning guys! Welcome back to my channel, YouTube channel Orange Box DIY. So ayan na, eto na, mag-update na ako dito sa mga alagang kambing na buntis. At saka doon sa dalawang bisiro na nagawan ko ng video nung medyo matagal na rin. 2 buwan na yata nakaraan. Ito yung mga bansot tsaka pangit yung balahibos. Pero ngayon tignan nyo, after naturukan ng ADE, so ayan na, nakarecover na sila. Maganda na yung kintab ng balahibo. Kita nyo naman. Ikukumpara nyo dun sa nakaraan na ang pangit ng balahibo, pero ngayon yan na, lumaki na sila. Insert ko na lang yung video nila para makita nyo, maikumpara nyo yung pagbabago sa kanila. Ayan. Ayan na sila ngayon. Pero magtuturok pa rin tayo ngayon guys para tuloy-tuloy yung paglaki nila. So ito yung ituturok natin sa kanila guys na vitamins, ADE plus selenium. Gagamitan ko siya ng 3 mm na syringe. So ayan, kasi medyo kayang-kaya na nung timbang nila yung 3 mm. So since dalawa sila, dalawa yung kailangan natin. Huwag nating gamitin yung iisang syringe sa dalawang kambing. So tara. So itong ADE guys, maganda rin siya dun sa mga buntis kasi nga pampakapit din to eh. Ngayon lang kasi ako nakabili nito guys kasi walang budget. Hindi ko naturukan yung mga buntis. So ayun, may mga nakunan na. So sayang, sayang talaga. Kaya kung may buntis kayong kambing, ito yung mai-recommend ako. Ayun, 3 mm. Ayun. So ayan guys, magtuturok na ako ng ADE para dun sa dalawang bisero at saka sasabay ko na rin tong mga buntis. So, turok na natin.
Sunod na natin tong mga buntis. Ayan. Para naman may lakas sila para sa laban ng buhay. Parang kagat lang ng huli ka! Wait, wait. Bait naman ni mother. Sila yun. Huwag ka nang pumalag, baby. Eh, pumalag ka na. Eh. Oh, di ba? Ang bilis! So ayan guys, naturukan na natin tong ating mga bisiro tsaka yung mga buntis.
So bigyan ko na lang kayo ng update ulit dito sa dalawang to after 1 month siguro para makita nyo yung pagbabago. So ayun lang guys, sa mga nagkakambing dyan, makare-recommend ko talaga ADE para dito sa mga bisirong pangit ang balahibo. Pero ngayon yan, oh, ganda na. Oh, kita nyo naman. Oh. Ito yung isa. So hanggang dito na lang yung video natin ulit. Abangan nyo yung update. So ayun, thanks for watching guys. Don't forget to subscribe.